Opo.
Di ba sibing ka na?
Peace tayo.
Po.
Di ba sibing ka na?
Magandang araw po sa inyong lahat. Meron lang po akong babasahin dito sa ating Biblia na baka sakali ito'y maging ideya ninyo sa inyong mga paniniwala at humiwalay doon sa mga matatagal ng ating pinananampalatayanan pero wala naman sa katotohanan. Ito'y kung sakaling inyong magugustuhan ay aking hinihiling lang din na sana'y isubscribe nyo naman at i-like kung nagiging magaan sa inyong mga puso na mag-like, mag-subscribe, mag-share at saka mag-comment kasi mahalaga din sa akin ang inyong mga komento kasi para magagawan ko rin ng mga video kung sakali man na kayo ay maniwala dito sa aking mga babasahin mga talata. Itong Job 37:7, ito'y aking lang pinatutuhanan na mula nung gawin pa ang Biblia ay naandyan na pala ang nakasulat ang 37:7 na patungkol doon sa ating mga sa ating fingerprint. Yung ating fingerprint na kung kailan na yung ating mga kanununoon ay hindi nagpapaka pirma at walang mga aral, ayun ang ginagamit, yung fingerprint. Na kung ating babasahin ay ito, Job 37:7. Tinatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ng lahat ng mga tao na kaniyang nilalang. Siya nga pala, itong talatang ito ay aking nakita doon sa mga bagong salin ng mga Biblia. Iba. Pero kung kayo'y magbabatay ng kung kayo ay magkukuha ng mga talata, mag-download po kayo sa King James Version na mayroon naman doon English Tagalog na salin. Doon kayo kumuha dahil ang King James Version ay hindi po yan pinayagan ng hari na yon na baguhin ang mga talata na naandoon.
Kaya hindi nila nagagalaw yon at may kaparusahan na nauukol doon sa kung sino man gagalaw sa mga talata na nandoon. Kaya ang King James Version ay siyang tunay na salin. Kung kailan-kailan lang ang itong Job 37:7 na itong sinasabi, tinatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ng lahat ng mga tao na kaniyang nilalang. At biro mo yan, ang fingerprint talagang totoo ang Biblia. Hindi ako talagang, kumbaga sa ano, ang batayan at ano ay napakalaki. Ang pagbabatay kung ikaw ay magbabasa lang sa Biblia. Hindi ka maliligaw ng kahit sino, kundi mapupunta ka sa iglesyang maganda at totoo, at magiging batay sa iyo. Kasi ikaw na mismo ang magdidesisyon kung aanib ka sa iglesyang yun o hindi. Hindi katulad ng mga dati na kung kailan lang dumating sa atin, kung ano ang dumating sa atin noon, ay paano kung puro mga kasinungalingan ang naandun, kahit ka pa matagal. At siguradong mali ang iyong kinalalagyan. Dahil sa totoo lang, kahit paano pagbalibaliktad sa tama ay tama. Hindi yun magkakamali. Dahil kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Kung anong itinanim mo na binhi, yun din ang magbubunga. At hindi mababago yun. Kagaya rito sa sinasabi dito sa mga hula na ito. Tatlong tao ang humula at nagbabatay lahat dito sa atin. Pero mo, itong Zacarias, Zacarias 8:7. Basahin natin para hindi tayo magkaroon ng mga duda. Kasi kung sabi-sabi lang, ay yung mga mangangaral dito rin naman kumukuha sa Biblia. Bakit hindi natin pagbatayan kung talagang totoo ang kanila o hindi? At pakinggan nyo maigi kung ito'y totoo o hindi. Kasi mayroong mga mangangaral na talagang mga bulaan. Oo, mayroon talaga. Marami. Marami.
Ito, Zacarias 8:7. Basahin natin. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, narito, aking ililigtas ang aking bayan sa lupaing silanganan at sa lupain ng kalunuran. E biro mo, <clears throat> ililigtas tayo. Tapos ang sumunod na talata, dito napakalinaw sa Isaiah 24:15 na ating babasahin. Ito. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Saan ka nakarinig ng mga pulo ng dagat? Para magkaroon ka lang ng batayan. Saan ba ang... Sige nga, mag-research ka nga ng ano sa <clears throat> buong mundo kung saan ang mayroon na mga pulo ng dagat. Sige nga. At ito'y para maging giyan mo lang sa iyong pananampalataya, huwag kang manatili na dyan. Ito'y sinasabi ko sa inyo. Dahil ang lahat ng hula na ito ay sinasabi magmumula sa mga pulo ng dagat. Eh, biro mo yan. Hindi magmumula sa mga kano, mga kung saan-saan. At ang <clears throat> ultimo lang ang naandito sa silanganan, <clears throat> tayo lang ang may pananampalataya na ganito. Kasi ang mga karatig natin, kagaya ng Japan, Buddhism yun. At ang iba pa, ibang relihiyon din nila at iba rin ang pinaniniwalaan nila. Ultimong tayo lang ang nasa Biblia ang pinaniniwalaan. Ha? Kaya hindi maglilikat na hindi magkakamali na ang mga hulang ito ay talagang nababatay sa atin. Sige, ito pa. Malakias <clears throat> 1:11. Ating basahin. <clears throat> Oh, basahin natin, Malakias 1:11. Sapagkat mula sa sinisikatan ng araw hanggang sa nilulubugan niyaon, magiging dakila ang aking pangalan sa mga Hentil. Ang mga Hentil ay tayo. Kasi labas tayo ng Israel. Ang Israel nung araw, iyon ang tinatawag na kanyang bayan. Pero hindi na ngayon. Hindi na ang Israel ang kanyang bayan. Dahil akay-akay sila ng Panginoong Diyos nung araw. Akay-akay sila dati. Ilinigtas sila doon sa Ehipto. Nung makalabas, hindi sila umabot hanggang doon sa pangakong lupa na sinasabi. Dahil ang iba ay nagtayo ng kanilang Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan na ang kanilang ipinagbabawal yun ng Panginoong Diyos na sumamba ka sa isang Diyos-Diyosan. Kaya <clears throat> ang mga talatang ito sana'y maging giya mo <clears throat> sa iyong pananampalataya. At kung sakali man, dahil naniwala ka dito sa <clears throat> mga talata na ito, dahil iyong pinag-isipan, dahil pag-iisipan mo kung ano ang dapat na sundan mong relihiyon dapat eh. Hindi lang yung porkit namulat ka, iyon na. Eh hindi ah. Kumbaga, namulat ka na nasusunog, ay hindi na ako bababa. <clears throat> Halimbawa, bahay mo, <clears throat> nasusunog, nakatulog ka. Ngayon, namumulat ka, namulat ka. <clears throat> Aba, nasusunog itong bahay ko ah. Ay hindi na ako bababa. <clears throat> Yan ang mga pagkakamali. <clears throat> Pag-isipan mo kung ano <clears throat> ang nararapat para sa kaluluwa mo. Hindi yung <clears throat> mga English. <clears throat> Porkit English ang salita, tuwan-tuwa ka na. Naku po. <clears throat> <clears throat> Naiinis ka nga, nagagalit ka nga na niloloko ka ng kapwa Pilipino mo. Ano pa kayang taga-ibang bansa, pinagluloko ka. Sasabihin mo ngayon na tama yung naku. Tapos gagawang ka ng isang simbahan kuno na naandoon ang Panginoong Diyos. Mayroon akong i-ano pa dyan. Mayroon dyan, ano, si kapatid na Eli. Mayroon diyang video <clears throat> tungkol sa may nagtanong na <clears throat> bakit daw hindi nagtatayo ng kapilya <clears throat> ang Iglesia ng Diyos, ang pinamumunuan ng kapatid na Eli. Bakit daw hindi nagtatayo?
Ay!
<clears throat> May sagot yan doon. Kaya hanapin nyo lang at makikita nyo. At lahat ng aral, ang pinakamagandang aral, ito ang aking hinangaan dito sa iglesia na ito. Dahil hindi nagmumula sa bunganga, kundi lahat nagbabatay sa Biblia. Oh, yan ang katotohanan dyan. Kaya ako'y humanga dito dahil ang katotohanan nasa kanya. At marami na ang mga tao na hindi na bumalik doon sa pag-iinom, sa pagsusugal, sa pambababae, sa lahat ng mga bisyo. Dito ako nagbatay sa iglesyang ito. Kaya sa inyo, pagbatayan nyo rin ang mga talatang ito na aking sinasabi dahil malaki ang katotohanan ng lahat ng mga ito. Pakatandaan nyo po ang aking unang sinabi sa inyo na Job 37:7 ay ito'y pagpapatunay na ang ating mga fingerprint ay nasulat na mula pa nung una at ang mga humula patungkol dito sa kung saan magmumula ang pananampalatayanan na dapat, kumbaga sa ano, sisibol, kung saan sisibol ang pananampalataya na totoo. Oh, itong tatlong talata na ito, Zacarias 8:7, Isaias 24:15, Malakias 1:15. Ito'y may katotohanan at talagang katotohanan ang sinasabi rito.
Kaya hindi magmumula sa kalunuran ang mangangaral, kundi nandito sa ating bansa. Magmumula dito sa silanganan hanggang doon sa kalunuran. Biro mo yun. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood at sana'y ito'y maging batayan din ninyo para kayo'y magsibalik sa ating Panginoong Diyos. At yan ay hindi ko ikinahiya na sabihin na ang Panginoong Diyos ay natutuwa na nang manggagaling dito sa silanganan ang mananampalataya na na kanyang katutuwaan. Kasi yun nga ang sinasabi na <clears throat> sa silanganan magmumula. Ang kanyang pangalan ay magiging dakila sa gitna ng mga Hentil dito sa silanganan. Kaya salamat sa inyong panonood. Kung kayo man ay nakatapos, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana'y kung luluobin, sana'y inyo namang i-subscribe, i-like, i-share, at ang inyong komento mahalaga sa akin. At kung mayroon kayong komento para sa ano na ito, gagawan ko ng vlog. Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Peace na lang tayo.